Hindi na ito biro. Ang ating mga kaalyado sa pangunguna ng Estados Unidos ay kumikilos na. Inihahanda na nila ang kanilang alas sa Pasipiko, ang Guam, para kontrahin ang anumang banta mula sa China. Inihanda na ang mga missile interceptors. Naglalagay na sila ng mas marami pang sundalo, mga barko at mga eroplano. Habang ang A F P naman ay nakaalerto na. Ang ating Philippine Navy at Air Force handang rumesponde anumang oras. Binabantayan na nila ang ating himpapawid at karagatan para sa anumang panganib. Samantala, ang China tila sinusubukan ang ating pasensya. Ang debris mula sa kanilang rocket ay posibleng bumagsak sa ating kalupaan. Naku, isipin nyo yan! Panoorin natin ang puspusang paghahanda ng Amerika sa Guam at ng ating mga sundalo laban sa agresyon ng China, pati na rin ang mga lugar na posibleng tatamaan ng mga rocket debris ng China. Unahin natin ang Guam. Ang Guam isang maliit na isla sa Pasipiko, pero huwag nating maliitin. Ito ang tinaguriang tip of the spear ng Amerika, ang kanilang pinakamalakas na military base sa rehiyon. At ngayon, lalo pa nilang pinapalakas. Bakit kanyo? Dahil sa lumalaking banta ng China. Hindi na nagbibiro ang Amerika, mga kahistoryador. Seryoso sila sa pagprotekta, hindi lang sa kanilang interes, kundi pati na rin sa kanilang mga kaalyado. At kasama tayo dyan, ang Pilipinas. Isipin nyo ito, ang Guam ay isang parang higanteng pader na bakal. Pinalilibutan ito ng mga pinakabagong sistema ng depensa. Mayroon silang mga radar na kayang makita ang kahit anong papalapit mula sa himpapawid. Mayroon silang mga missile interceptors na kayang pabagsakin ang anumang atake. At ngayon, dinadagdagan pa nila ito. Naglalagay sila ng mas marami pang sundalo, mas marami pang barko, at mas marami pang eroplano. Ito ay isang malinaw na mensahe sa China. Huwag nyo kaming subukan. At ano ang ibig sabihin nito para sa ating mga Pilipino? Napakalaki. Kapag malakas ang Guam, malakas din ang ating depensa.
Ang Guam ay napakalapit sa Pilipinas. Kung sakaling magkaroon ng gulo, ang tulong mula sa Amerika ay mabilis na darating. Hindi na natin kailangang maghintay ng matagal. Isang tawag lang, andyan na sila. Ito ang kagandahan ng pagkakaroon ng isang matatag na kaalyado tulad ng Amerika. Hindi na tayo nag-iisa sa laban na ito. May mga nagsasabi na baka madamay lang tayo sa gulo. Matagal na tayong damay. Ang West Philippine Sea, inaagaw na sa atin. Ang ating mga mangingisda, tinataboy at halos sinasaktan na nila. Panoorin nyo ang video na in-upload natin kahapon kung gaano kasama ang China. Mga kahistoryador, ang ating soberanya niyuyurakan. Hindi na tayo pwedeng manahimik na lang. Kailangan nating manindigan. At sa paninindigan natin, kasama natin ang Estados Unidos. Ang pagpapalakas nila sa Guam ay hindi lang para sa kanilang sarili. Ito ay para sa buong rehiyon, para sa kapayapaan at katatagan na pilit sinisira ng China. Kaya sa susunod na may marinig kayong balita tungkol sa Guam, isipin nyo, yan ang ating sandalan, yan ang ating kakampi, yan ang pag-asa natin sa isang mas ligtas na kinabukasan. At habang ang Amerika ay naghahanda, ang China naman tila naghahanap ng gulo. Kamakailan lang, naglunsad sila ng isa na namang rocket. At saan posibleng bumagsak ang debris nito? Sa ating bakuran, malapit sa ating kalupaan. Ito ay isang malaking panganib sa ating mga mamamayan. Isipin nyo na lang, isang piraso ng bakal mula sa kalawakan bumagsak sa inyong bahay o sa inyong pinagtatrabahuhan. Nakakakilabot, di ba? At ano ang ginagawa ng China? Nagbibigay sila ng paalala pero hindi sapat. Ang kanilang mga aksyon ay nagpapakita ng kawalan ng respeto sa ating bansa. Para bang sinasabi nila, bahala kayo dyan. Pero hindi tayo papayag, mga kababayan. Ang ating gobyerno sa pamamagitan ng Philippine Space Agency ay agad na naglabas ng babala. Sa karagatan malapit sa El Nido, lungsod ng Puerto Princesa at Tubbataha Reef Natural Park sa Palawan, pati na rin sa Haji Motamad sa Basilan, kung saan posibleng bumagsak ang debris. Kaya mag-ingat kayo dyan, mga kababayan, lalo na ang mga mangingisda.
At heto pa, sabi natin kanina, ang ating Armed Forces of the Philippines, ang mga tagapagtanggol ng ating bayan, ay nakaalerto na. Ang ating Philippine Navy at Air Force handang rumesponde anumang oras. Hindi sila natutulog. Binabantayan nila ang ating himpapawid at karagatan para sa anumang panganib. Ito ang patunay na ang ating militar ay hindi na tulad ng dati. Sila ay mas malakas, mas moderno at mas handa na ngayon. At dito pumapasok ang kahalagahan ng ating mga kaalyado. Ang Amerika, Japan, Australia at iba pang mga bansa na naniniwala sa kapayapaan ay nakasuporta sa atin. Ibinabahagi nila sa atin ang kanilang teknolohiya, ang kanilang kaalaman para mas lalo pa nating maprotektahan ang ating bansa. Ang pagbagsak ng rocket debris na ito ay isang paalala sa atin na ang banta ng China ay totoo at maraming aspeto, hindi lang sa dagat, kundi pati na rin sa himpapawid. Kaya mga kahistoryador, maging mapagmatsyag tayo. Sundin natin ang mga payo ng ating mga otoridad. At higit sa lahat, ipanalangin natin ang kaligtasan ng ating mga kababayan at ang katapangan ng ating mga sundalo. Ang ating Armed Forces of the Philippines, tuloy-tuloy ang pagpapalakas. Kamakailan lang, itinatag ng Philippine Navy ang kanilang Naval Air Warfare Force. Ano ito kanyo? Ito ay isang bagong unit na magpapalakas sa ating kakayahan na magbantay at magdepensa sa ating karagatan mula sa himpapawid. Magkakaroon sila ng mga bagong eroplano, mga bagong helicopter at mga bagong teknolohiya na magagamit para sa surveillance at combat missions. Isipin nyo, ang ating mga sundalo ay magkakaroon ng mga mata sa himpapawid. Mas madali na nilang makikita ang mga barko ng China na pumapasok sa ating teritoryo. Mas mabilis na silang makakatugon sa anumang banta. Ito ay isang malaking hakbang para sa modernisasyon ng ating militar. At ito ay hindi magiging posible kung wala ang tulong ng ating mga kaalyado. Ang Estados Unidos, malaki ang naitutulong sa pag-iensayo at pagbibigay ng kagamitan sa ating mga sundalo. Heto pa, hindi lang sa himpapawid. Maging sa dagat, nagpapakitang gilas ang ating mga sundalo. Ang ating mga barko, bagamat hindi kasing laki ng mga barko ng China, ay puno naman ng katapangan at determinasyon. Ang ating mga sundalo handang isakripisyo ang kanilang buhay para sa ating bayan.
At kasama nila sa paglalayag ang ating mga kaalyado, ang Amerika, Japan at Australia, palaging may mga barko sa rehiyon na handang tumulong sa atin. Nagkakaroon tayo ng mga joint patrols, mga military exercises para mas lalo pa nating mapagtibay ang ating alyansa. Pero ang China hindi rin nagpapahuli. Kamakailan lang, nagsagawa sila ng mga drills malapit sa Scarborough Shoal, isang teritoryo na malinaw na sa atin. Ito ay isang malinaw na probokasyon. Ipinapakita nila ang kanilang puwersa para takutin tayo. Pero nagkakamali sila. Ang mga ganitong aksyon ay lalo lang nagpapatibay sa ating loob. Lalo lang nating nakikita kung sino ang ating tunay na kaaway. Ang mga aksyon ng China sa West Philippine Sea ay nagpapataas ng panganib ng isang malaking gulo. Ayon mismo sa ating A F P, hindi na ito isang simpleng agawan ng teritoryo. Ito ay isang laban para sa ating soberanya. Ang paghahanda ay hindi lang para sa giyera. Ito ay para sa kapayapaan. Kapag nakita ng China na tayo ay malakas at nagkakaisa, magdadalawang isip sila bago gumawa ng anumang masamang hakbang. At yan ang ating layunin, ang isang mapayapa at malayang Pilipinas. Ang mundo ay nagbabago at kailangan nating sumabay. Hindi na tayo maaaring maging kampante. Ito ang panahon para sa mga tunay na makabayan, para sa mga Pilipinong may puso, para sa bayan, para sa pagkakaisa at paghahanda. Dahil ang kinabukasan ng Pilipinas nakasalalay sa ating mga kamay. Maraming salamat sa inyong panonood. Ano ang masasabi nyo dito? Handa ba kayong suportahan ang ating kasundaluhan at ang mga kaalyadong bansa laban sa China? I-comment nyo yan sa ibaba para malaman din namin ang reaksyon mo dito. I-like at i-share ang ating video at mag-subscribe na rin sa ating channel. Maraming salamat!